Si Diego, si Diego. Tumakbo at sumalida si Diego. Tumakbo, sumalida. Kayo nako, nagpropose din si Diego, nagpropose. Ayun po mga kabagis, tulad ng aking nabanggit, ay uh, muli po ay kasama natin ang grupo ni Kabagis Makmak dito po sa may uh, Nataga, Barangay Pag-asa, Pinambaran. Mukhang uulan pa. Uh, muli po nila akong inimbitahan upang sila ay samahan dito sa paghakot nila ng palay sa kabukiran. Hindi naman po sila nagdalawang salita, sila ay aking pinagbigyan. Kaya akin silang sinamahan. Ayun, heto na sila. Nagkakarga po sila mga kabagis. Dito po, medyo malalim doon. Matigas pero biglang salpak. Shoutout po sa iyo Kabagis Mark Sayo. Mag-practice kami kan ay, mag-practice kami kanina. Sayang, hindi mo ako nasabihan kaninang maaga-aga Kabagis. Nakatanga lang ako hanggang tanghali kanina. Kailan uli kayo may practice? Baka sakaling libre ko, puntahan ko kayo Kabagis. Kabagis Amy Makapagal, shoutout po sa iyo. Happy panonood na. Ayan po si Kabagis Makmak. Si Kabagis Marvin at saka si, ano nga po pangalan niyo ulit Kabagis? Nakalimutan ko, sorry naman. Si Ron Rod, ayan. At ang kanyang kalabaw na si ah uh, si Harurot. Speed, Speedy tuloy, Speedy tulin tuloy masasabi ko eh. Si Harurot.
Out sa asawa ko.
Shoutout daw sa asawa niyang maganda.
Rubilin de la Cruz.
Ano daw ulit?
Rubilin de la Cruz.
Rubilin de la Cruz po. Shoutout po sa iyo.
Ko, ang pinakamamahal ko.
Mula po kay Kabagis Marvin.
Ang pinakamamahal kong asawa.
Ang pinakapaborito niyang asawa.
Lagi ako pinahihirapan.
<laughs> Shoutout daw po sa iyo.
Ayan, ikaw. Ayan, pa-shoutout mo.
O ikaw, sinong
Shoutout sa asawa ko, si Lea Reyes.
uh, sala, shoutout daw po sa isa sa asawa niya. Tama ba? Isa sa asawa?
Ah, isa sa asawa ko.
Isa sa asawa. <laughs> Shoutout daw sa isa sa asawa niya. Ano, Lena, Lena Reyes ba? Lea Reyes. Shoutout po sa iyo.
Rubilin de la Cruz.
At kay uh, Kabagis Ruben, Rubilin de la Cruz.
Ang nag-iisa sa puso ni Marvin Agustin.
Anak ng tinapay pala, or Marvin Agustin pala eh.
Nadinig yun kanina. Yung ano sinabi mo, ano yun?
Ah, sige Kabagis, pagka, anong oras ba kayo tumatakbo kapag libre ko? Si, ah, pwede yan. Masubukan natin si Johnny Johnny. Kanina nga, quinse, doon gustong idaan eh. Ngayon pa, sampu lang.
Naihi yung driver.
<laughs> Si Harurot. Si Harurot, si Johnny Boy, at si Diego. Yan.
Hindi, palikarga ko na. fourteen.
Si Johnny Boy. Ano yun? Lumalangot-ngot. Uy! Nagbawas na! Nagbawas ng kinaban si ano? Si Harurot. Teka, teka. Alang, alang magkaatang doon. Si Harurot. Ba! Lupit ah. Boss! Sayang ang punta ko. Si Diego ang nakamano mga kabagis. Si Diego. Ba, nagwawala si Diego ah. Nagwawala si Diego. Si Diego, si Diego. Tumakbo at sumalida si Diego. Tumakbo, sumalida. Kayo nako, nagpropose din si Diego. Nagpropose na, mag-aasawa na si Diego. Nagpropose na. Sapak ang gulong mga kabagis. Yan ang sinasabi ko, malambot.
Malambot.
Salpak eh. Nagpropose na si Diego mga kabagis.
Ha?
Nagbao ng, mas, mas malambot dyan boss.
Lalo pa ba dyan?
Ah, nadaan na kami nakaraan dyan eh.
Nadaan na kami dyan.
Mas malambot dyan. Ayan oh. Sapak ang gulong. Hop, hop, hop. Stay, stay. Si Diego, tinulakan. Tinulakan ni Diego. Ayan na nga. Nako po, ayan na nga. Sinasabi ko. Nagbawas na. Hop, stay.
Bawasan na, bawasan na.
Magandang laban to. Bawasan ng konti. Ayan, kaya na yan.
Una, una mo ka mabisaw na.
Napakaganda naman nung kinana ni Diego na yan. Ayan, sa unahan.
Tapak eh.
Sapak ang gulong mga kabagis. Ayan oh. Yon! Yon! Yan ang ibig kong sabaw sa bihon. Pag hindi kaya, bawasan. Maraming panghandang dala si Diego. Kaya naman ni Diego, maraming dalang panghanda. Nag-propose eh. May dalang singsing din pala tong si Diego. Nag-propose na. Gusto na mag-asawa. Sawa na sa pagiging buhay binata. Sawa na sa pagiging buhay binata. Kabagis Erwin Palma, shoutout po sa iyo. Sapak ito mga kabagis. Ito pa isa. Si, sino ba yung kasunod? Si Johnny ba yan? Si Johnny Boy. Si Johnny Boy ang kasunod mga kabagis. Atras ako at baka ako mabagsakan ng kinaban. Si Johnny Boy. Oh, stay. Stay. Si Johnny Boy. Kinana ni Johnny Boy. Tumakbo si Johnny Boy. Aba, aba puta ragis. Napakalupit. Ayaw pa mag-asawa.
Yege.
Malalupit yun ah. Medyo ingat lang, tagilid na. Ingat lang po sa pagbira at tagilid.
Uhun eh.
Natnahawa na ni Diego eh. Si Harurot. Si Harurot. Mag-aasawa ka ba, Harurot? Uy, wag ka sa akin pupunta. Wag ka sa akin pupunta. Wag ka sa akin pupunta.
Nahawa na.
Ayan, ayan. Nabarahan na uli.
Binarahan na uli ni.
Binarahan uli ni Harurot. Binarahan uli ni Harurot. Tinanggal na nga ni Diego eh. Mabigat na sa huli, boss. Ay, hindi na kikialam. Nagsasabi lang. Si Ashley Dump Edwin Palma. Shoutout po sa inyo. Sapak ang gulong, oh. Huwag mo nang kakanain. Titingnan natin yung gulong, oh. Tingnan mo kung gaano kalupit yung gulong, oh.
May Arevalo.
Si Harurot. Oh, basic na kay Harurot. Oy, oy, oy! Lumalakad si Diego! Lumalakad si Diego! Si Diego, lumalakad! Baka tumawid.
Ano abangan niyo?
Si Teteng. Teteng! Tet, aba, nadali.
Teteng.
Ba't ba gano'n? Nadali ka tigasan? Nadali na kat eto, Ed.
Wala na, nadali na kita.
Ala, nadali ka tigasan. Ginhawa na kayo mamaya dyan. Ginhawa na kayo mamaya dyan. Si Barbaro. Eh, dito, basic lang dito. Kabisado ko yan eh. Dapat pala, si Barbaro pinauna natin kanina eh. <laughs> Kaya naman, ang naging papel ni Diego, tagahawan. Hawan eh. Medyo nahingal si ano, nalalaban si Diego dun ah. Ano, Barbaro, hindi ko lalapit siya, baka ako'y suwagin mo eh. Si Barbaro. Anak, <laughs> kaya pala Teteng ang pangalan eh. Anak ng Teteng ng, taga saan nga ulit kayo, kabagis?
Ah, Cabanatuan, Polillo.
Anak, anak Teteng ng Polillo Cabanatuan. Na pag-aari ni Kabagis. Pangalan mo?
Sani.
Sunny, oo, oo ba, nagwawala. Ng Polillo Cabanatuan, mga kabagis. Polillo Cabanatuan. Yun ba? Kabitin pa. <laughs> Nakabitin pa si Teteng ng Polillo Cabanatuan. Ayun, nadali na natin doon mga kabagis sa may bahay na malupit. Nakasurvive si ano? Si Johnny Boy. Ayan yung aking blue hawk. Si Teteng. Parang parang lumalagotok po, lumalagotok na bearing ah. Parang nagpapahiwatig ng ayawan na yan ah.
Kabibili ko lang ngayon yan eh.
Naka, eh, ba't ba ganon? Tumutunog. Ayun, doon sila pupunta mga kabagis. Susundan natin sila. Ayun mga kabagis, dito nila dinadala yung palay.
Eh, hindi naman na kayang kami.
Mga kabagis, dito na didiskargahin ito lahat.
Lumabay si Johnny Boy.
Itatambak.
Ay, huwag ka na dyan, baka biglang pumahalang yung kalabaw.